Alam mo ba kung gaano kalaki ang pagbabago ng halaga ng piso laban sa dollar sa bawat panahon ng ating mga presidente? Mula 2 pesos kada dollar noong 1960s hanggang umabot na ng mahigit 50 to 57 pesos kada dollar sa mga nakaraang taon. Sa video na ito, titingnan natin kung ano ang exchange rate ng piso noong unang umupo ang isang presidente at kung magkano na ito nang matapos ang kanilang termino. Kasabay nito, aalamin din natin kung paano nakaapekto ang kanilang pamumuno sa ekonomiya at GDP growth ng bansa. Pero teka, baka magtaka ka kung bakit nga ba sa 1960 tayo magsisimula. Simple lang, kasi dito nagsisimula ang consistent at kompletong records ng ating ekonomiya ayon mismo sa World Bank. Ibig sabihin, internationally recognized ang data na gagamitin natin. Oo, may mga records naman bago ang 1960 na makukuha natin sa Bangko Sentral ng Pilipinas o mga lumang archives, pero hindi pa ganon ka-standard at hindi madaling ikumpara sa global data. Kaya para mas malinaw at patas ang datos natin ng piso laban sa dollar, dito tayo magsisimula. Handa ka na ba sa isang makabuluhang pagbabalik-tanaw sa ating kasaysayan ng piso at ekonomiya? Pero bago yon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Let's get started! President Diosdado Pangan Macapagal, Sr. Si Diosdado Macapagal ay kilala bilang poor boy from Lubao na umangat mula sa kahirapan hanggang maging ika-9 na Pangulo ng Pilipinas. Nanungkulan siya mula 1961 hanggang 1965. Sa ilalim ng kanyang termino, ang GDP ng bansa ay umakyat mula 31 billion US dollars hanggang 40 billion US dollars. Samantala, ang halaga ng piso kontra dollar ay humina mula 2.01 pesos bawat dollar, naging 3.90 pesos na ito pagsapit ng 1965. Pero teka, ano nga ba ang GDP? Ang GDP o Gross Domestic Product ay ang kabuuang halaga ng lahat ng produkto at serbisyo na nalilikha sa loob ng bansa. Ito ang sukatan kung gaano kalaki ang ekonomiya ng Pilipinas. At ano naman ang ibig sabihin kung humina ang piso laban sa dollar? Ibig sabihin, mas mahal bumili ng imported na produkto dahil mas maraming piso ang kailangan para makabili ng isang dollar. Sa madaling salita, humina ang purchasing power ng piso. Alam mo ba, sa panahon ng panunungkulan ni Macapagal, ipinasa ang Decontrol Program noong 1962 kung saan tinanggal ang government control sa palitan ng dollar at piso.
Dahil dito, biglang tumaas ang exchange rate mula 2 pesos patungong halos 4 pesos kada dollar. Bakit biglang bumagsak ang piso? Noon kasi, pilit na pinapanatili ng gobyerno ang palitan sa 2 pesos kada dollar kahit na humihina na ang ekonomiya. Parang artificially cheap ang dollar noon. Pero nang tanggalin ni Macapagal ang kontrol na ito, hinayaan niyang ang merkado ang magtakda ng tunay na halaga ng piso. Ang naging resulta? Biglang tumaas ang palitan mula 2 pesos hanggang halos 4 na peso kada dollar. Mas realistic ito. Pero ang downside, tumaas din ang presyo ng mga bilihin, lalo na ang imported goods. President Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. Si Ferdinand Marcos ang ika-10 Pangulo ng Pilipinas at nanungkulan mula 1965 hanggang 1986, ang pinakamahabang termino sa ating kasaysayan. Noong unang mga taon ng kanyang panunungkulan, tumaas ang GDP ng bansa mula 42 billion US dollars hanggang 85 billion US dollars. Ang piso kontra dollar ay nananatiling matatag sa halos 3.90 pesos kada dollar, bago ito dahan-dahang humina hanggang 7.30 pesos sa pagtatapos ng dekada 70. Maraming malalaking infrastruktura ang naipatayo sa panahong ito at umangat ang ekonomiya dahil sa foreign loans. Ngunit pagsapit ng dekada 80, nagsimulang bumagal ang pag-unlad. Noong 1983, kasabay ng assassination ni Ninoy Aquino, biglang bumagsak ang tiwala ng mga mamumuhunan. Ang GDP growth ay bumagal at umabot pa sa negative 7% noong 1984. Kasabay nito, humina ang piso. Mula 7.51 pesos bawat dollar noong 1980, umakyat ito hanggang 20 pesos kada dollar sa pagtatapos ng kanyang termino. Bagamat madalas iniuugnay ang panahon ni Marcos sa krisis pang-ekonomiya at paglobo ng utang, hindi rin maikakaila na may ilang naging positibong epekto ang kanyang pamumuno. Kabilang dito ang tinaguriang infrastructure boom o edifice complex, kung saan naipatayo ang San Juanico Bridge, Cultural Center of the Philippines, mga specialty hospitals tulad ng Heart Center at Lung Center, at maging ang North at South Luzon Expressways. Sa agrikultura naman, ipinatupad ang Masagana 99 at Green Revolution na nagresulta sa mataas na ani ng palay noong mga unang taon.
Mula 1965 hanggang 1972, nakaranas din ang bansa ng mabilis na paglago ng GDP at halos matatag na halaga ng piso. Sa simula pa lamang ng martial law, nakilala rin ang Pilipinas sa pagbaba ng crime rate at mas disiplinadong lipunan ayon sa ilang ulat. Gayunpaman, ang mga benepisyong ito ay natabunan kalaunan ng lumalalang utang at pagbagsak ng ekonomiya. Alam mo ba? Isa sa pinakamalaking dahilan ng pagbagsak ng ekonomiya ay ang paglobo ng foreign debt. Noong una, ginamit ito para pondohan ang malalaking proyekto. Pero nang humina ang ekonomiya at tumaas ang interes sa utang, nahirapan ng bayaran ng bansa. Ang resulta? Mataas na inflation, kahirapan at mabilis na paghina ng piso. Presidente Corazon Cojuangco Aquino. Si Cory Aquino, ang tinaguriang ina ng demokrasya, ay naging pangulo matapos ang makasaysayang People Power Revolution noong 1986 na nagpatalsik kay Ferdinand Marcos. Siya rin ang kauna-unahang babaeng pangulo ng Pilipinas, nagsilbi siya mula 1986 hanggang 1992. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang GDP ng bansa ay umakyat mula 91 billion US dollars noong 1987 hanggang 107 billion US dollars noong 1992. Samantala, ang halaga ng piso kontra dollar ay humina mula 20.56 pesos bawat dollar noong 1987 hanggang halos 27.47 pesos noong 1991, bago muling bumawi at lumakas sa 25.51 pesos noong 1992. Alam mo ba, ang ekonomiya noong panahon ni Cory ay parang roller coaster ride. Nagsimula ito sa mabilis na paglago, lalo na noong 1987 at 1988, kung saan umabot sa halos 7% ang GDP growth. Pero bumagal ito dahil sa serye ng kudeta attempts, mataas na presyo ng bilihin, energy crisis at natural disasters. Noong 1991, tumama pa ang isang matinding resesyon at bumagsak ng halos negative 0.4% ang GDP at lalong humina ang piso. Gayunpaman, isa sa pinakamalaking pamana ni Cory ay ang pagpapatibay ng 1987 Philippine Constitution na nagpabalik ng demokrasya at checks and balances sa gobyerno.
Siya rin ang naging simbolo ng laban para sa kalayaan hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo.
Presidente Fidel Valdez Ramos. Si Fidel Valdez Ramos ay ika-12 Pangulo ng Pilipinas na nanungkulan mula 1992 hanggang 1998. Kilala siya bilang isang retired general na naging pangunahing haligi sa pagtransisyon ng bansa mula diktadura tungo sa demokrasya. Sa ilalim ni Ramos, ang GDP ng bansa ay lumago mula 109 billion US dollars noong 1993 hanggang 133 billion US dollars noong 1997, bago bumagsak ng bahagya sa 1998 dahil sa Asian Financial Crisis.
Samantala, ang piso kontra dolyar ay mula 27 pesos kada dolyar noong 1993, bumaba pa sa 25.71 pesos kada dolyar noong 1995 na nagpalakas sa piso, ngunit sumadsad sa halos 41 pesos kada dolyar pagsapit ng 1998 dahil sa krisis.
Alam mo ba, ang Administrasyong Ramos ay tinaguriang panahon ng Tiger Cub Economy dahil sa mabilis na paglago ng ekonomiya noong kalagitnaan ng dekada 90. Pinangunahan niya ang Philippine 2000 Program na naglayong gawing newly industrializing country ang bansa. Dumami ang foreign investments at naipatupad ang mga reforma sa enerhiya at telekomunikasyon. Ngunit dahil sa 1997 Asian Financial Crisis, mabilis ding humina ang piso at naapektuhan ang paglago ng ekonomiya.
President Joseph Ejercito Estrada. Si Joseph Erap Estrada ang ika-13 Pangulo ng Pilipinas at kilalang dating aktor na naging politiko. Nanungkulan siya mula 1998 hanggang 2001, ngunit hindi natapos ang kanyang termino dahil sa EDSA 2 na nagpatalsik sa kanya sa pwesto.
Sa ilalim ng kanyang administrasyon, ang GDP ng bansa ay lumago mula 136 billion US dollars noong 1999 hanggang 147 billion US dollars pagsapit ng 2001. Samantala, ang halaga ng piso kontra dollar ay 39 pesos noong 1999, humina sa 44 pesos kada dollar noong 2000 at lalo pang bumagsak sa halos 51 pesos kada dollar noong 2001.
Alam mo ba, sa panahon ni Estrada, tinamaan ang bansa ng 2000 Asian Financial Spillover na nakaapekto sa ekonomiya. Nagsimula rin ang kontrobersyal na jueteng scandal na naging mitya ng kanyang pagbagsak. Bagamat kilala ang kanyang pamahalaan sa mga isyu ng korupsyon, may ilang programa rin siyang ipinatupad tulad ng Lingap para sa Mahihirap na nakatuon sa basic services para sa mahihirap.
President Gloria Macapagal Arroyo. Si Gloria Macapagal Arroyo o GMA, ang anak ni dating Pangulong Diosdado Macapagal at ika-14 na Pangulo ng Pilipinas.
Nanungkulan siya mula 2001 hanggang 2010, kaya siya ang isa sa pinakamahabang naglingkod na presidente sa kasaysayan ng bansa.
Sa ilalim ng kanyang administrasyon, ang GDP ay umakyat mula 152 billion US dollars noong 2002 hanggang 228 billion US dollars noong 2010. Samantala, ang piso kontra dollar ay humina noong unang bahagi ng kanyang termino, umabot sa halos 56 pesos kada dollar noong 2004, ngunit kalaunan ay lumakas muli at bumaba sa 45 pesos kada dollar pagsapit ng 2010.
Alam mo ba, sa panahon ni Arroyo, nakaranas ang bansa ng matatag at tuloy-tuloy na paglago ng ekonomiya, lalo na sa kalagitnaan ng kanyang termino. Umusbong ang BPO industry, business process outsourcing, at remittances mula sa OFWs na naging pangunahing haligi ng ekonomiya. Isa sa pinakamalaking hamon ng kanyang administrasyon ay ang Hello Garci Scandal noong 2004 na nagdulot ng malawakang issue sa kanyang kredibilidad. Gayunpaman, kinikilala rin ang kanyang administrasyon sa pagpapatuloy ng mga proyektong pang-imprastruktura at pagpapanatili ng paglago kahit sa gitna ng global financial crisis.
Presidente Benigno Simeon Noynoy Cojuangco Aquino III. Si Benigno Noynoy Aquino III o PNoy ay anak ng dating Pangulong Corazon Aquino at dating Senador Ninoy Aquino. Siya ang ika-15 Pangulo ng Pilipinas at nanungkulan mula 2010 hanggang 2016.
Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang GDP ay lumago mula 237 billion US dollars noong 2011 hanggang 328 billion US dollars noong 2016. Isa sa pinakamabilis na paglago sa kasaysayan ng bansa. Samantala, ang piso kontra dollar ay nagsimula sa 43 pesos kada dollar at bahagyang humina sa 47.49 pesos kada dollar pagsapit ng 2016. Alam mo ba, sa ilalim ni PNoy, tinaguriang Asia's Rising Tiger ang Pilipinas dahil sa mabilis na paglago ng ekonomiya at mataas na kumpiyansa ng mga foreign investors. Pinatibay ang anti-corruption drive sa pamamagitan ng Daang Matuwid governance slogan. Lumakas din ang credit ratings ng bansa na umabot pa sa investment grade status sa unang pagkakataon. Gayunpaman, may mga kontrobersya rin tulad ng Mamasapano incident noong 2015 na nakaapekto sa kanyang popularidad. Presidente Rodrigo Rody Roa Duterte.
Si Rodrigo Duterte, kilala bilang Tatay Digong, ay nagsilbing 16th President ng Pilipinas mula 2016 hanggang 2022. Siya ang first president na mula Mindanao at nakilala dahil sa kanyang walang takot na estilo ng pamumuno. Sa ilalim ng kanyang termino, umakyat ang GDP mula 351 billion US dollars noong 2017 hanggang 407 billion US dollars noong 2022. Samantala, ang piso kontra dollar ay gumalaw mula 50 pesos kada dollar hanggang 54.47 pesos kada dollar. Alam mo ba, pinatupad ang programang Build, Build, Build na nakatuon sa malalaking infrastructure projects tulad ng mga kalsada, tulay, paliparan at tren. Isa sa pinakamalaking hamon ng kanyang termino ay ang COVID-19 pandemic noong 2020, kung saan bumagsak ang GDP ng bansa ng halos negative 9.5%, isa sa pinakamalalang contraction mula World War II. Nakilala rin ang kanyang administrasyon dahil sa gera kontra droga na naging kontrobersyal at ikinabahala ng maraming human rights groups. Bago matapos ang kanyang termino, nakapagtala muli ng paglago ang ekonomiya ng 7.6% noong 2022 na inabutan ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Si Bongbong Marcos, anak ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ay nagsilbi bilang 17th President ng Pilipinas noong 2022. Kabilang sa kanyang mga pangunahing advokasya ang pagpapatuloy ng mga infrastructure projects, pag-boost sa agrikultura at pag-focus sa energy security. Noong 2023, umabot sa 430 billion US dollars ang GDP ng bansa na may 5.5% growth, ngunit humina pa ang piso mula 54.47 pesos to 55.63 pesos bawat dollar. Pagsapit ng 2024, umakyat pa sa 454 billion US dollars ang GDP na may 5.7% growth, subalit lalo pang humina ang piso sa 57.29 pesos kada dollar, isa sa pinakamahina sa kasaysayan ng bansa. Isa sa mga pinakamalaking hamon ng kanyang termino ay ang mataas na inflation at pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalo na sa pagkain at langis. Malaki ang naging puhunan sa Build Better More, continuation at pagpapalawak ng Build, Build, Build program ng nakaraang administrasyon ni Pangulong Duterte.
Binibigyang diin ng Administrasyong Marcos Jr. ang agrikultura at renewable energy projects bilang tugon sa food security at energy transition ng bansa. Alam mo ba? Noong nakaraang SONA, State of the Nation Address, binigyang diin ni President Marcos ang malawakang problema sa mga flood control projects, lalo na sa mga storm-hit areas. Natuklasan na halos 545 billion pesos ang ginastos sa mga proyektong ito mula 2022, pero walang mabanggit na detalye kung ano ba talaga ang naitayo o na-rehabilitate. Hindi lang yan, 20% ng budget o nagkakahalaga ng nasa 100 billion pesos ay napunta lang sa 15 contractors at karamihan sa kanila ay may hawak na proyekto sa buong bansa. Dahil dito, inilunsad ni Presidente Marcos ang Sumbong sa Pangulo, isang online platform kung saan pwedeng mag-report ang mga tao ng anomalies sa flood control projects. At ayan na nga, ang piso to dollar exchange rate sa panahon ng bawat presidente. Mula kay Diosdado hanggang kay Bongbong, kitang-kita natin kung paano nag-iba ang takbo ng ekonomiya, dollar laban sa piso at mga programang iniwan ng bawat administrasyon.
Iba-iba ang estilo, iba-iba ang resulta, pero iisa lang ang tanong: sino sa tingin mo ang may pinakamalaking ambag sa ekonomiya ng bansa? Kung nag-enjoy ka sa ganitong breakdown, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang ganitong kwentuhang historical na may halong impormasyon sa ekonomiya. Hanggang sa muli, kabida!